Samantala, hinamon ni Attorney Dino De Leon si Vice President Sara Duterte na ilabas na rin ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Ito'y kasabay ng paglabas ng sariling SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Yan ang umaarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Zandro Ochona.
Usapin ng SALN, kailan kaya i-release yung kanyang SALN? Isama natin sa SALN challenge to si VP Sara.
Ilabas na yan.
Oh, basta alalahanin natin, dalawang beses ko hiningan niya ng SALN na never niyang nilabas.
Ito ang pagsariwa ni Attorney Dino de Leon na minsan nang hiniling mula sa pangalawang pangulo na ilabas ang kanyang SALN. Nabunot sa Magic Ruleta si VP Sara Duterte na segment sa programang With Due Respect. Nagbigay sila ng komentaryo sa naging pahayag ni Duterte matapos ang pagluwag sa panuntunan ang ombudsman para madaling masilip ng publiko ang SALN ng mga opisyal ng gobyerno.
Ang sabi niya, wala naman daw bago dito sa nilabas si Boying Remulla kasi available na daw talaga yung SALN niya. Eh, hiningi ko dalawang beses yung SALN mo, madam. Madam, unang beses, sinabi po, nung sinulatan ko kayo, eh sinabi ninyo, kunin ko dito kay Ombudsman. Sumulat ako kay Ombudsman, ang sabi, kunin ko raw sa inyo. Humingi na naman ako sa inyo ng sulat, hindi nyo na po ako pinansin, madam.
Dahil dito, masayang inudyukan ng co-host ng With Due Respect na manawagan na siya para lumutang na ang SALN ng pangalawang pangulo.
Okay.
Manawagan.
Nananawagan po ako sa nawawalang SALN ni Sara Duterte. Magpakita po sana. Kung nakita niyo po sana, tawagan niyo lang po ang aming programa.
Okay.
Mapapanood tuwing Linggo ang With Due Respect 1:30 ng hapon sa PRTV Channel 31, sa Free-to-Air TV at sa Cignal. At mapapakinggan sa DZMM Radyo Patrol sa 6:30 sa AM Band at sa 92.3 FMR sa FM Band ng inyong mga radyo. Ako si Zandro Ochona ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.